Boss, tama ta?
At yun na guys, touchdown tayo dito guys. Premier the Samgyupsal. Dito yan guys sa may Q C. S M North Premier the Samgyupsal. Sheesh. Okay, pasok na tayo ulit. Yung guys oh. Dito guys, di ko na masyadong binidyohan kasi masyadong mahaba eh. At yung guys, kita nyo naman pulang-pula yung mga karneng baka guys. Oh, ito guys.
Guys, lagay ulit tayo bagong dating.
Yung guys, ito na. Mm, yan. At dito guys, kumuha tayo. O, diba? Kita nyo naman guys, feel at home. Puro baka lang alam palang binyar natin dito guys kasi bawal tayo dun sa mga ano eh. Pork, mga ganyan. Beef lang lahat to guys ang in-order namin. Tapos may mga side dish na lang siya. At syempre, happy birthday kay Master Jem Jem. Kay Ma'am Jem. Hey! Salamat sa pakain, Master. At yun na nga guys, pangatlong order na namin yan guys. Ng beef guys. At yun guys, magpapalit kami ng lagayan guys para bago ulit pangatlong set. Yun guys, pangatlong set na to guys. At kasi medyo maitim na siya eh, kaya pinalitan na namin. Kada dating pala ng baka na to guys, tatlong tatlong plate to guys. Tatlong plate lagi ang dating nito. Ang daming laman nito guys. At ito guys, medyo niloloko tayo ng kapatid natin kasi busog na ako guys, sobra. Pero sayang. Kaya kailangan natin sulitin guys. At dyan, napautot pa si Master, sobrang busog.
Hindi na kaya. Guys, pang-anim na to, pang-anim. Pang-anim na ba yung pa oh? Pampito.
Kami. Kaya mo pa?
Kaya ko busin lahat yan, dama ko mamaya.
We! Pag yan, di mo naubos ah.
Busin kayo mamaya.
Hey, third batch. Pasko na naman. At yun na, pan third batch na to guys. Puno na naman ng mangkok na di Sakalam. At yun oh, binakbakan na agad oh. Talagang parang wala nangyari ah. Unli nga pala dito, unli. Hindi nga pala tayo mahilig sa mga side dish guys. Kaya ito lang binakbakan natin, puro beef lang.
Okay. At ito guys, ang pangalan nga pala ng kainan na ito ay The Premier Samgyupsal. Oh. Kaya guys, pumunta lang kayo dito guys ha. Pag may mga okasyon guys, maganda dito guys. Talagang sulit. Sulit yung babayaran nyo. Yan guys, oh, oh, di ba? The Premier Samgyupsal. Ito nga pala guys ay matatagpuan nyo sa Q C, sa S M North guys. Napakasarap dito guys, solid. Saksing buhay tayo dito guys. Saksing buhay si Arjay Sakalam kung gaano kasarap ang kanilang mga pagkain dito sa Samgyupsal. At ito na guys, magbabayad na tayo dito guys. At siyempre, paiipitan natin ang sticker yan. Hindi pwedeng wala yan guys. O, di ba guys? At dito guys, siyempre, ipapalo tayo ni Bossing dito guys. Tingnan nyo guys. Hey, Arjay Sakalam, Capital City, oh. Sheesh.
Sakalam, Capital City, oh. See you next vlog. Ito, pinanood ni Tropa.
Aba, sinubscribe ka ni Kuya, oh.
Lupit mo. Sinuscribe tayo ni Idol. Boss, tama ta?
Thank you.